Dumating ang isang OFW na ama matapos ang ilang taong pagtatrabaho sa abroad. May dala siyang pasalubong at ngiti sa mukha. Sabik na sabik na makita ang kanyang anak. Ngunit sa pagbukas ng pinto ng kanilang bahay, may kabaong na nakahanda. May mga taong umiiyak at biglang natigilan siya sa kanyang nakita. Anak! Anak! Umuwi na si Papa! Tingnan mo oh! Pasalubong mo! Gaya ng pangako ko sa'yo. Anak! Bakit? Bakit ang tahimik? Bakit parang may lamay dito? Kuya, pasensya ka na. Sana may lakas ka para makayanan mo ang lahat ng nangyari. Ha? Anong ibig mong sabihin, kapatid? Sino yung nasa kabaong na yan? Ha? Huwag mo sabihin. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, ay gusto ko lamang pong humingi ng pabor. Kung maaari po sanang paki-like, subscribe, at share ng kwentong ito. At sinisigurado ko pong darating sa inyo ang napakalaking blessings. Kaya hindi ko na po patatagalin ito at simulan na po natin ang ating kwento. Matagal nang pinapangarap ni Ramon, isang OFW at single dad, ang araw ng kanyang pag-uwi. Halos 10 taon siyang nagtiis sa malayo. Tiniis ang init ng disyerto at ang lungkot ng pangibang bansa para lang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Sa bawat araw na lumilipas, tanging litrato ng kanyang anak na si Angela ang kanyang iniingatan. Isang larawang luma na may nakasulat sa likod. "Papa, hihintayin kita." Bawat padala niya ng remittance ay sinasabayan niya ng mensahe. "Anak, mag-aral ka mabuti. Mahal na mahal kita. Huwag ka mag-alala. Uuwi rin si Papa." Ngunit lingid kay Ramon, hindi pala ganoon kasimple ang lahat. Habang siya ay malayo, maraming bagay ang nagbago sa kanyang pamilya. Hindi lahat ng suliranin ay nasusolusyonan ng perang ipinapadala niya buwan-buwan. May mga problemang hindi niya nasilayan, mga luha na hindi niya natuyo, at mga sigaw na hindi niya narinig. Sa wakas ay dumating ang araw na matagal na niyang inaasam. Habang nasa eroplano pabalik ng Pilipinas, halos hindi mapakali si Ramon. Hawak niya ang maliit na kahong may lamang kwintas na ipinagawa pa niya sa ibang bansa. Isang regalo para kay Angela.
Hindi ko na alam kung anong itsura ng anak ko ngayon. Huling kita ko sa kanya, grade 3 pa lang siya. Siguro dalaga na siya ngayon. Grabe. Sana makita ko ang ngiti niya pagpasok ko sa bahay. Yun lang. Sulit na lahat ng pagod ko. Paglapag sa NAIA, agad siyang sumakay ng taksi. Sa biyahe nakadikit ang noo niya sa bintana. Pinagmamasdan ang pamilyar na tanawin ng Maynila at namiss niya ang ingay ng jeep, ang amoy ng usok ng kalsada at kahit ang simpleng sigawan ng mga nagtitinda sa palengke. Pero higit doon sa lahat, sabik siyang marinig muli ang boses ng kanyang anak. Pagdating niya sa baryo nila sa Laguna, kapansin-pansin ang kakaibang katahimikan. Karaniwang tuwing may umuuwi sa kanilang lugar, dagsa ang kapitbahay. May nag-aabang ng chismis at may mga batang naglalaro sa kalsada. Pero ngayon, ibang pakiramdam ang bumungad kay Ramon. Habang papalapit, napansin niyang maraming tao sa labas ng kanilang bahay. May puting tolda, may nakahilerang upuan, at sa gilid, may mga kandila at bulaklak. Dahil doon ay dito na siya labis na kinabahan. Hindi, hindi pwede. Birthday siguro ni nanay o binyag. Ah, oo, baka may handaan. Bulong niya sa sarili. Bitbit ang pasalubong, mabilis siyang naglakad. Ngunit habang papalapit, mas malinaw ang naririnig niyang iyakan. Diyos ko, ang bata. Ang ganda pa naman ng mga pangarap niya. Sayang, bata pa naman. Parang bumigat ang dibdib ni Ramon. Lalong bumilis ang tibok ng puso niya. Hanggang sa nakita niya ang sariling kapatid, si Mario. Nakaupo sa gilid. Pulang-pula ang mata sa kakaiyak. Mario, anong nangyayari dito? Bakit ang daming tao? Anong meron? Asan si Angela? Sabihin mo sa akin. Asan ang anak ko? Hindi agad nakasagot si Mario. Tumulo na lang ang luha nito at itinuro ang kabaong sa gitna ng sala. Nanginig ang tuhod ni Ramon. Halos mabitawan niya ang lahat ng dala niyang pasalubong. Dahan-dahan siyang lumapit. Bawat hakbang ay parang may mabigat na batong nakapatong sa kanyang dibdib. Ang buong paligid ay parang lumabo. At ang tanging malinaw ay ang kabaong na iyon.
Paglapit niya, pilit niyang binubuksan ang takip ng kabaong. Nanginginig ang kanyang kamay. Ngunit bago pa man niya masilip, biglang humarang ang kanyang kapatid. Kuya, wag na. Hindi mo na kaya. Anong hindi ko kaya? Anak ko yan! Anak ko nasa loob. Bakit? Anong nangyari? Mario! Anong nangyari, sabihin mo sa akin? Tumigil ang paligid kay Ramon. Wala siyang ibang naririnig kundi ang malakas na tibok ng kanyang puso. Para siyang nalulunod sa sariling kaba habang nakatayo sa harap ng kabaong. Hindi niya kayang tanggapin na sa araw na pinakaasam niyang makita ang anak ay sa ganoong paraan. Mario, sabihin mo sa akin, bakit anak ko nasa kabaong na ito? Kuya, aksidente. Walang nakapagsabi sa'yo kasi biglaan. Noong isang linggo lang, pauwi na si Angela galing eskwela. May sasakyang mabilis na sumalpok. Hindi na siya umabot sa ospital. Parang may sumabog na bomba sa utak ni Ramon. Hindi niya naramdaman ang bigat ng katawan niya. Ang mga salita ng kapatid ay paulit-ulit na umaalingawngaw. Aksidente. Hindi na umabot. Bumagsak siya sa tuhod. Halos mabasag ang hawak niyang kahon ng pasalubong. Binuksan niya ito at ang kwintas na pinagawa niya para kay Angela ay gumulong sa sahig. Isang simpleng alahas na may nakaukit. Para kay Angela, mula kay Papa. Kinuha niya yon gamit ang nanginginig na kamay at halos sumigaw ng buong lakas. Anak, patawarin mo si Papa. Uwi na sana ako. Uwi na ako para sa'yo. Pero bakit ganito ang nangyari? Habang nakaluhod si Ramon, isa-isang lumapit ang mga kapitbahay. Pilit siyang inaalo. May nagsasabing, "Tama na, Kuya Ramon. Baka hindi mo kayanin." Ngunit wala siyang ibang kayang gawin kundi umiyak at sisihin ang sarili. Naalala niya ang lahat ng pagkakataong ipinagliban niya ang pag-uwi. Noong nagkasakit si Angela, gusto na niyang umuwi pero pinili niya mag-overtime para sa mas malaking sahod. Noong graduation ng anak sa elementarya, nangako siyang darating pero hindi siya nakabalik dahil sa kontrata. At ngayong may hawak na siyang tiket pa uwi, huli na pala ang lahat.
Hindi ko man lang nasilayan ang huling ngiti mo, anak. Anak, bakit hindi mo ako hinintay? Lumapit ng kanyang ina, si Aling Rosa, na matanda na at hirap sa paglalakad. Pinisil nito ang balikat ni Ramon at mahinang nagsalita.
Anak, huwag mong sisihin ang sarili mo. Ginawa mo ang lahat para kay Angela. Pero minsan, hindi natin hawak ang kapalaran.
Pero para kay Ramon, hindi iyon sapat. Ang bawat salita ay tila dagok sa kanyang konsensya. Dahil sa kanya, iniwan niya ang anak upang habulin ang pangarap sa ibang bansa. Dahil sa kanya, lumaki itong mag-isa. Habang tumutulo ang luha niya, napansin niya ang maliit na notebook na nakapatong sa gilid ng kabaong. Kinuha niya ito. Kilala niya ang sulat kamay. Diary iyon ng kanyang anak. Binuksan niya ang unang pahina at binasa. Dear Papa, sana dumating ka sa birthday ko. Hindi ko na hihilingin ang laruan. Basta makauwi ka lang. Yun ang pinakamagandang regalo para sa akin. At dito naman bumagsak ang kanyang luha.
Anak, <laughs> patawarin mo si Papa. Patawarin mo kung hindi ako nakauwi.
Umiiyak na tugon niya. Tahimik na nakaupo si Ramon sa gilid ng kabaong. Sa harap niya, nakabukas ang maliit na notebook na iniwan ni Angela. Ang bawat pahina ay parang karayom na tumutusok sa puso niya. Habang binabalik-balikan niya ang mga sulat, naalala niya ng bata pa si Angela. Masayahin, palaging humahabol sa kanya tuwing siya ay uuwi galing trabaho. Papa! Papa! Pasalubong! Lagi nitong sigaw. Ngayon, wala na siyang maririnig kundi ang mga pahina ng diary na unti-unting nililisan ng kanyang mga luha. Sa ikalawang pahina, nabasa niya, Papa, lagi akong naiinggit sa ibang bata kasi lagi silang may kasamang tatay. Ako, lagi kong sinasabi sa mga kaklase ko na nasa abroad ka at magpapadala ka ng chocolate. Pero sana, kahit wala ng chocolate, kahit ikaw na lang. Dahil doon ay nabigla si Ramon. Hindi niya inakala na ganoon kalalim ang lungkot ng anak. Akala niya sapat na ang perang ipinapadala niya buwan-buwan. Ngunit ngayon, napagtanto niyang ang tunay na kailangan ni Angela ay ang kanyang presensya.
Sa susunod na pahina, mas mabigat na mga salita ang kanyang nabasa. Minsan, naisip ko kung mahalaga pa ba ako kay Papa. Lagi siyang busy. Lagi niyang sinasabi, maghintay ka lang anak. Pero ilang taon na akong naghihintay. Minsan, gusto ko na lang sumuko. Nanginginig ang kamay ni Ramon habang binabasa ito. Tumayo siya. Nilapitan ang kabaong at maigpit na hinawakan ang gilid nito.
Anak, <laughs> mali ako. Akala ko sapat ng sakripisyo ko. Hindi ko alam na ganito pala ang nararamdaman mo. Pasensya na, anak.
Lumapit ang isa sa mga kaklase ni Angela, si Mylene. Isang payat na dalagitang nakasuot ng simpleng itim. Hawak nito ang isang maliit na papel na tila sinulat ni Angela bago ang aksidente. Tito, bago po siya na aksidente, binigay niya sa akin ito. Sabi niya po, kung sakali raw na hindi na masabi sa inyo, ako na raw ang magbibigay nito. Dahan-dahang inabot ni Mylene ang papel. Nanginginig ang mga kamay ni Ramon nang buksan niya ito. Papa, alam kong mahal mo ako kahit malayo ka. Pero minsan, gusto ko lang maramdaman na pipiliin mo akong makita kaysa magtrabaho. Sana pag-uwi mo, yayakapin mo agad ako ng maigpit. Kasi hindi ko alam kung hanggang kailan pa ako maghihintay. Dito na tuluyang gumuho ang mundo ni Ramon. Napasigaw siya. Yakap ang kabaong ng kanyang anak.
Angela! Patawarin mo ako, anak! <laughs> Huli na ako. Bakit hindi mo ako inintay? Bakit kasi ngayon lang ako umuwi?
Pagsisisi niya. Ang lahat ng tao sa lamay ay napaiyak na din. Hindi nila kinayang saksihan ang pagputol ng isang pangarap na sana'y natupad kung hindi dahil sa kapalaran at sa mahabang pagkakawalay ng mag-ama. Lumipas ang gabi sa katahimikan. Hindi na halos kumain si Ramon. Nakaupo lang siya at nakatitig sa kabaong ng anak. Ang kwintas na dapat ibibigay niya kay Angela ay isinabit niya na lamang sa malamig nitong dibdib. Habang pinagmamasdan ang anak, paulit-ulit niyang binubulong sa kanyang sarili.
Hindi na mauulit, anak. Hindi na mauulit. Sa susunod, hindi ko na ipagpapalit ang pamilya ko sa kahit anong pera.
At doon nagsimula ang sumpa sa kanyang sarili na ang sakripisyo ay walang saysay kung wala na ang taong pinagsisilbihan niya.
Hindi mapakali si Ramon sa bawat sandaling dumadaan. Nakaupo siya sa tabi ng kabaong. Maigpit na hawak ang notebook at ang papel na iniabot ni Maylin. Para siyang binabaon ng konsensya sa ilalim ng lupa. Ang mga salita ng kanyang anak ay parang sugat na muling binubuksan tuwing mababalikan niya. Papa, sana piliin mo ko. Isa-isa mga kamag-anak at kaibigan na dumadalaw. Bawat isa ay may kwento tungkol kay Angela. Sa bawat kwento, mas lumilinaw kay Ramon ang pagkatao ng anak na hindi niya nakasama sa paglaki. Lumapit ang guro ni Angela, si Ma'am Villanueva. Dala ang ilang papel. Ramon, anak mo'y napakatalino. Isa siya sa mga nangunguna sa klase. Lagi niyang sinasabi sa lahat ng ginagawa niya para sa'yo. Sabi niya, balang araw, gusto niya maging nurse para matulungan ka makauwi nang hindi ka na magtrabaho abroad. Ang sipag niya, Ramon. Pero hindi na natapos ng guro ang sasabihin. Napaluha na lang ito at iniwan ang ilang medalya at certificate sa ibabaw ng kabaong. Anak, lahat ng ito, <laughs> di ko man lang nakita. Wala ako sa mga araw na parangal mo. Hindi kita nayakap sa mga tagumpay mo. Umiiyak na sabi ni Ramon. Muling lumapit si Maylin. Nag-aatubili man pero may sasabihin. Tito, may bagay po akong hindi pa nasasabi. Huwag po sana kayo magalit. Pero madalas po umiiyak si Angela. Lagi niyang sinasabi na parang hindi niya alam kung mahalaga pa siya sa inyo. Sabi niya, baka raw mas mahal ninyo ang trabaho niyo kaysa sa kanya. Parang pinagsakluban ng langit at lupa si Ramon. Bumangon siya at halos hindi makahinga.
Anong klaseng ama ako? Pinagpalit ko ang anak ko sa dolyar. Na hindi ko alam na ganun palang iniisip niya. Diyos ko, bakit hindi niyo sinabi sa akin? Sana umuwi na lang ako noon.
Ngunit alam niya sa loob-loob niya. Sinabihan na siya ng maraming tao dati na magpahinga na at umuwi. Pero pinili niyang manatili sa abroad para lamang sa pera. Lumapit ang isa pang kamag-anak at bumulong kay Ramon. Kuya, si Angela ang madalas kasama ng nanay. Siyang nag-aalaga. Siyang nagluluto. Bata pa lang siya. Marunong na siyang magtiis. Palagi niyang sinasabi na hindi siya pwedeng magkasakit. Kasi baka daw wala na mag-aalaga kay Lola. Napaiyak na lamang si Ramon.
Habang ako'y nagtitiis sa disyerto, ang anak ko pala'y nagtitiis dito. Mag-isa, hindi ko siya nakita. Hindi ko siya naprotektahan man lamang.
Niyakap niya ang kabaong at halos mawala ng boses sa kaiiyak. Sa bawat luha na pumapatak, kasabay nito ang mabibigat na alaala ng lahat ng kanyang nawalang oras. Kinagabihan, nakatulog saglit si Ramon sa tabi ng kabaong. Ngunit kahit sa panaginip, si Angela pa rin ang laman ng kanyang isip. Nakita niya ito, nakangiti, kumakaway at sinasabi, "Papa, huwag ka nang malungkot. Mahal kita." Pagmulat niya, luha agad ang bumungad sa kanyang mga mata. Mahal na mahal din kita, anak. Pero huli na ang lahat. Kinabukasan, habang tahimik ang lahat at nagdarasal, lumapit si Aling Rosa sa anak niyang si Ramon.
Ramon, may bagay akong matagal ko nang gustong sabihin pero hindi ko nasabi noon. Si Angela, maraming beses siyang nagkasakit. Pero ayaw kanyang sabihan kasi ayaw niyang mag-alala ka daw habang nasa abroad ka. Bata pa lang siya, natuto na magsakripisyo.
Nagulat si Ramon. Hindi siya makapaniwala na ang anak niya mismo ang pumipigil sa ina upang ipaalam sa kanya ang paghihirap nito. Nanay, ibig niyo sabihin, ilang beses siyang na-ospital at hindi ko alam. Diyos ko, anong klaseng ama ba ako? Humagulgol siya. Halos mawala ng hininga sa bigat ng kaalaman.
Anak, huwag mong sisihin ang sarili mo ng sobra. Mahal na mahal ka ng anak mo. Kahit wala ka, lagi niyang sinasabi na lahat ng sakripisyo mo ay may dahilan.
Pero para kay Ramon, wala nang makakapawi ng bigat ng katotohanan. Lumapit ang isang kapitbahay na nakasaksi sa huling araw ni Angela. Nung araw na yun, Tito Ramon, pauwi na siya galing eskwela. Hawak niya yung notebook niya at may hawak ding maliit na kahon na parang regalo. Sabi niya, para kay Papa ito. Pero pag uwi niya, hindi na niya nagawang maabot sa'yo. Tito, doon na siya na aksidente. Parang gumuho ang buong mundo kay Ramon. Hindi na niya nakayanan ang kanyang narinig. Umiyak siya na umiyak habang hawak ang kahon na hindi na naibigay ng kanyang anak. Binuksan niya ito. Sa loob, may simpleng origami na gawa sa lumang papel at nakasulat, "Welcome home, Papa." At doon, tuluyan na siyang bumigay.
Dumagsa ang mga kapitbahay upang damayan si Ramon. Ang ilan ay nagbigay ng pagkain. Ang iba ay nagbigay ng bulaklak. Ngunit wala sa mga iyon ang makakatapal sa sugat ng kanyang puso. Isang bata ang lumapit. Dala ang isang lumang cellphone. "Tito Ramon, sa inyo po ito. Si Angela po ang nag-iipon ng mga litrato niyo sa Facebook. Tapos pinapakita niya sa amin. Sabi niya, kahit malayo si Papa, proud siya sa kanya." Nang makita ni Ramon ang cellphone, bumukas agad ang gallery. Doon, makikita ang libu-libong screenshot ng kanyang mga larawan habang nagtatrabaho abroad. Kahit simpleng litrato niya sa construction site ay pinagmamalaki pala ni Angela. Ilang gabi nang walang tulog si Ramon. Palaging binabantayan ang kabaong ng anak. Sa bawat pagdilat niya, naroon ang alaala ng lahat ng pagkukulang niya. Ngunit isang gabi, nanaginip siya. Nakita niya si Angela. Nakangiti, suot ang kwintas na dapat sana'y ibibigay niya. "Papa, huwag mo na akong alalahanin. Alam ko, ginawa mo ang lahat para sa akin. Pero sana sa susunod, piliin mo ang pamilya mo dahil wala nang mas mahalaga pa roon." Nagising siyang humahagulgol, pero may bahagyang ginhawa sa puso niya. "Oo anak, pangako, hindi ko na ipagpapalit ang oras ko sa pamilya. Sa susunod na buhay, babawi ako sa iyo." Samantala sa kabilang banda naman, dumating ang huling gabi ng lamay. Punong-puno ng tao ang bahay. Lahat nagdarasal. Lahat umiiyak. Pero si Ramon, tahimik lang. Hawak-hawak ang kabaong ng anak at parang ayaw ng bitawan. Habang binubuksan ang kabaong para sa huling sulyap, maigpit siyang yumakap dito.
Anak, patawarin mo si Papa. Salamat sa pagmamahal kahit hindi ako karapat-dapat. Hindi ko na kaya ang wala ka. Pero susubukan kong mabuhay dalang mga alaala mo.
Dumating ang araw ng libing. Habang ibinababa ang kabaong, halos mahulog si Ramon sa hukay. Pilit hinahabol ang anak. Pinipigilan siya ng mga kamag-anak.
Angela! <laughs> Anak ko!
Ngunit wala na siyang magagawa. Ang kabaong ay unti-unting natabunan ng lupa. Sa puntod, naglatag si Ramon ng pasalubong na hindi na naibigay. Mga chocolate, damit, at ang kahong may kwintas.
Hindi ko na mababawi ang oras, anak. Pero ipapangako ko sa puntod mo. Mula ngayon, walang pamilyang iiwan ko sa ngalan ng pera. Ikaw ang nagturo sa akin ng tunay na kahulugan ng sakripisyo,
sabi niya.
At doon nagtapos ang kwento ni Ramon, isang OFW na umuwing sabik na sabik ngunit sinalubong ng pinakamalaking dagok ng kanyang buhay. Ang aral sa kwento na ito ay hindi sapat ang pera o material na bagay upang suklian ang pagmamahal ng pamilya. Ang pinakamahalagang bagay ay oras at presensya. Dahil ang pera ay nauubos, pero ang oras na nawala ay hindi na maibalik kailanman. Kayo, ano pong masasabi nyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari nyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.